Hmm. Hal. Butas kaya. Grabing lawak. Ay! May alimango mga kabraso.
Magandang umaga mga kabraso. Ayan, six twenty-nine po ng umaga. Dito lang tayo sa may atin. Ayan, baba pa lang natin. Ito. Try natin maghunting ngayon mga kabraso. Ah, meron na namang hibas sa umaga pero pa-high tide agad to. Umaga pa lang, pa ano na yung tubig ba. Subukan lang natin, sana lang po ay palarin. Pa-high tide na nga oh. Doon pa naman umuulan mga kabraso kung kailan hi, ano na yung tubig mababa na. Kaya yun. Ayun, burado yung ano doon, mga bakas na pagsusundan natin. Yung aasahan lang dyan, pag ganyan talaga. Parang tsambahan lang. Kaya doon sa mga butas, boarding house. Tsaka hindi pa mga malalaki yung ano ngayon, tubig. Ngayon ay ano lang natin, subukan siyempre. Ayan. Antabay na lang po mga kabraso. Boy naman mga kabraso.
Ay boy.
Boy naman nung nakita, ayan na naman oh, napakalaki. Talagang nauna na talaga siya dito. Masipag tong hunter na to. Sobrang laki oh. Ayan sa ilalim. Ay so. Pa. Grabe oh. Hal. Buaya na. <laughs> Yung hinanting niya dito. Nauna pang gumising sa atin yun ah.
Medyo madilim pa dito mga kabraso sa loob. Kasi ito oh, masukal to. May mga bakas na dito. Ayan yung bakas. Ayan. Punta rin dito. Unang target mga kabraso, sana lang madali natin to. Unahin natin yung dito sa labas, paligid niya. Ay. Kagabi mga kabraso ay may ano, hindi kalakihan yung tubig mga alas onse. Sa araw, malaki yung tubig. Medyo malaki din. Nagpahinga sa ilalim mga kabraso. Bago yung pinagpahingahan. Ayan. Umangat lang dyan. Bago lang, may mga bakas pa nga. Saan kaya naroon sinta? Pati dito, hindi pa kalakihan talaga ito. Ewan ko lang kung umabot na ng kalahati. Braso, grabe itong butas na ginawa dito sa sasahan. Parang hindi butas talaga, parang pahingahan lang. May mga bakas siya pero luma na mga kabraso.
Butas kaya. Grabing lawak. Ay! May alimango mga kabraso. Oh, thank you Lord. Ay! Hindi, hindi gaano kalaki. Parang bulik. Ay, hindi bulik. Ay, thank you Lord. Isa lang. <laughs> Siguro balak magluno yun. Magpalit. Wala na. <laughs> Ayos. Ayun. Tumakas. Ay, ayun. Oh, thank you Lord. Baka magluluno nga ito mga kabraso. Kaya ganyan yung pagkadali niya ng ano, butas. Napakalawak. Hinala ko dito baka parang na, natimpag ba. Ayan itsura ng bagong bakas. Yung talagang ano pa lang. Siguro pagkabutas niya dito mga kabraso, hindi ganyan talaga yung plano niyang palaking butas. Bumagsak siguro yung ano sa ibabaw, kaya naging ganyan kalawak. Ang ganda oh. <laughs> Kala ko talaga yung napakalaking bulik. Kung ganyan kalaking butas, napakalaking ano yan, bulik. Kaso hindi butas, ay pahingahan lang. Thank you, thank you. Thank you Lord. Napaka-season oh. Tama nga, napakataba. Magluluno nga ito. Siguro bukas full moon. Baka bukas to mag-aano. Yan, seven forty-two na mga kabraso. Ah, tali na natin. Sana lang makadagdag pa tayo. Papunta na tayo sa taas. Sinasadsad ko lang dun sa dulo. Meron tayo doong ano, boarding house. Tsaka dito, sana. Hindi sana natin ito maanuhan kung hindi ko pupuntahan yung ginawa. Napakatagal na yan. Ginawa kong boarding house. Bato. Pinagtagpi-tagpi ko lang kasi minsan may nanghihingain dito. Malaking bato. Basta papakita ko mamaya. Tama nga yung hinala ko mga kabraso. Ano na nga talaga. Talagang mamaya lang. Ah, ano na to, kakalas na to. Malambot na. Oh. Yung ano niyan, kahit na ganito parang napakatigas tignan season. Pero kapag magpapalit na sila, parang naaano yung itong shell nila ay parang lumalambot din, na parang nag-crack-crack ba kung yung hahawakan talaga. Yan oh.
Lambot na siya, mga paligid niya. Ready na mag ano. Ito ay napakataba talaga pag ganito. Halos yung kapalit nitong shell ay meron na yan, nasa ilalim, mala-, malambot pa. Ito dadalhin ko na to mga kabraso, ay ulamin na lang natin. Lalaki oh. Okay na sana sa pambinta, pero sa pangulam okay okay. Ayan, sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ito na yung sinasabi kong boarding house na ginawa natin mga kabraso. Parang may pumasok. Yun na nga yata din, lumabas lang. Pumunta na lang doon. Ayan no. Okay niyang mababaw lang din to. Yun nga, yun. Nilinisan niya papunta doon. Mga putik. <laughs> Yun ang entrance. <clears throat> Meron pa tayong isang boarding house talaga doon sa may gilid ng sapa. <clears throat> Sana lang meron doon. Ito yung hinukay na putik mga kabraso. Mahirap matukoy kung saan pumipesto yung ano nito. Parang lumabas din. Wala nang bagong bakas sa Ay, baka dun. Padiretso. Mahirap. Mahirap yan yung ganyan. Kay buong buo tong bao. Bao, bato. Dami yung mga pinagkainan niya dito. Pero mga luma na. Ito yung ano, palagi naming pinagpupuhagan ng putyukan. Itong mga kahoy na to dito. Tatlong bisis na siguro. Oo, dito lang mismo dyan. Tapos doon, isa. Laging inaanuhan to ditong areang to ng putyukan kapag season nila. Laging may kumakapit dyan. Yung dito talaga sa mababa na yan ay ulit-ulit yung inaanuhan. Yan yung nauuna dyan. Meron yan sa mga episode natin, uh, pamumuhag. Maganda sana yung ano na yan mga kabraso. Kaso laging pinapasok din ng bayawak. Dito tayo dadaan. Andyan yung boarding house natin. Yung may puno ng niyog. Mga lumang pinagkainan. Dami oh. Yan. Yan. Ito di pag-ano. Yan yung ano natin dito. Minsan ko lang mapuntahan to. Boarding house. Ayan yung puno ng niyog na pat. Dati pa to. Sa tatay ko pa. Boarding house niya na to. Oh, dami kasing lukan dito.
Sobrang tagal na panahon ng boarding house to. Ay, may mga bagong pinagkainan mga kabraso. Parang may laman nga. Parang may bakas. Sa labas. Wala. Subukan lang natin. Saan na yung kalawit ko dito? Ay. Ito. May sinisiksikan siguro. May siniksikan ata mga kabraso. Hindi matamaan. O kaya wala dyan. Dito na tayo sa bandang atin to mga kabraso. Bali, paba, pababa tayo dito sa sapa para papunta dun sa barangay. Bandang taas to. Umikot na tayo. Kanina, dun yun sa kabilang barangay yung napuntahan natin. Papunta dun yung ano natin ikot. Maraming ano dito. Dito yung maraming lukan talaga. Yan oh. Mga ano na yan. Yan. Puro lukan yan. Oh. Yung mga ano pang lukan. Mga yan. Napakarami yan dito. Mga, mga iba oh. Ayan oh. Oh, yan. Naka, medyo nakalabas. Yan. Pwede pag ah, magkadikit pala. Ano mo dun sa labasan. Parang ita itatanim ba? <clears throat> So pag dito kasi talagang lasang tabang talaga pag dito pa.
Napakarami yan sa mga gilid-gilid. Oh. Oh. Natutuklap na yung shell, oh.
Hmm?
Yan na.
Natutuklap na.
<laughs> Lolo no na nga.
Babay.
Yan.
Mahumok na ito kung ko. Lulunuhon.
Mahumok nga ni Tiya ko. Hmm, rarago mo na. Natapok itira.
Oo, natapok ito basta magluluno.
Shell, oh. Huh? Pagkapot pala man rago mo. Nga ma, sunod.
Ado. Ado kay ma. Ito na ang kapot.
Yan. Na.
Da.
Yan.
Okay. Anay kuan ta. Makukuan.
Magbibiling iba.
Masiring.
Hmm. Ayan, no? Buo pa rin. Ayan na yung bago niyang ano shell ngayon. Ayan yung taba.
Ha? Oh. Hindi aroy tak numero din kuan-kuanan na.
Yun, no?
Tak numero.
Mm.